Tanan, magsige galisod, di gud siya patabang, oh, tawa. Tura, <laughs> gatuna na ang buang. Eh, kinagat pa ko, buang. Yo, mga sangkay, good morning. Magpapandaw tayo ng trap namin na pang bubo trap. Dalawa yung nilagay namin kagabi. Hindi na namin na-videohan kasi madilim na. Nandito na kami. Siya daw ang magpapandaw. Medyo madilim pa. Kita nyo naman. Makulimlim pa. Alas 5 pa. Alas 5 mahigit pa lang. Ayan o, gwapo ha. Uy, si ate, ayan, di makita. <laughs> Siya nagpapandaw. Na, siya daw magpapandaw. Tanggala sa ng mga dahon, dong. Unasa ng mga dahon. Sige, tapli ra nga didaplin ra. Ihawi ra. Kana, nang gamay. Hinaya kay maguguba. Uy. Hinaya kay maguguba ng trap. Ibutang ng kahoy nga gihiktan. Maaga namin pinandaw to kasi daanan kasi to, ayun, may dumadaan yung ano. Mamaya makita ba. Hinayag bira, dong. <clears throat> Hinaya. Siya daw. May sulod? Ay, may sulod. Ah, dagkuha, uy. Lami isda. Bidong. <clears throat> Ulos ulang, igo ra ni pampaon. Paon ni. Papain namin to. Sige, buhi, okay ra na, dili na makabuhi. Pampain namin sa paskasili. Ayos na, ang lalaki. Saso, parang sayang ipain ito. Yung itim na ano. Laki na itong isa. Apat na malalaki. Ay, lima. Isa, hindi pa gaano malaki.
Grabe.
Unsa man? Dili na kasaka do.
Lapuka man.
Sige. May isa pa kami doon na maliit. Saka, saka. Ay, tulungan ko muna to. Baka bukas pa tong kahon. Aswang.
Ito na nga ko.
Losos. Bibi, gunit. Di, gunit. Saan ka mo tali? Dili. Di jud siya, oh, grabe, gahi agad ng bata. Mao ni pinakabagsik sa bayo sa mga tanan. Magsige galisod, di gud siya patabang, oh, tawa. Tura, gatuna, <laughs> gatuna na ang buang. Tura. Tura.
Grabe yan.
So, grabe gyud. Di magkakapatabang. Ayaw magpatulong, ayan. Para ka ng kalabaw. Katigas ng ulo, nalusak na hinuon. Tura, tura. <laughs> Nayati na.
Eh, nakabuling ako.
Sige lang. Yan na, yan na. Dala na balde, dala na balde. Maliit ito, yung bilog. Siya rin magpapandaw. Okay. Gusto matuto, pabayaan ng matuto. Doktor, ah. Kasaw-kasaw ng buwang. Murag baki. Duha ra ni, ano, dalawa lang yung nilagay namin kay testing lang ba.
Basa na ako.
Dito kami namimingwit dati. Doon, oh. Tanggala sa mga dahon, isa-isa lang dong. <clears throat> Padaplin ang mga bato. Kay gamiton pa na nato, unya. Ayaw palayo kay gamiton ra gyapon. Ayaw ko na kay maigong trap. Kabuang.
Wala ra, wala ra.
Sige. Padaplin. Ay na, galsa, sige, kuha na. Naisulod? Wala. Kabibi.
Ano?
Naisulod na isda, wala.
Wala, pero naa, may sulod na.
Bibi. So ni, wala, may bullfrog. May bullfrog na laman, oh. Kabuang. Ay, may bullfrog.
Gusto ko na.
Ay, may bullfrog, oh. <laughs> Ibang klase, paano po nakapasok tong bullfrog? <laughs> Ang laki. Ay, matik ka na mamaya. Ehem. Ehem. Ang laki ng bullfrog, oh. <laughs> Sila sa ka na. Ya, galisod na pugsaka. Awa lagi na. Do, do, grabe kay ang bata, oh. Ulo, mo na pinagbagsika ng sanggot. Sanggot, sanggot.
Saan man?
Ito, oh. Huli namin, oh. Sakto to pampain, oh. Malalaki na nga ata to. Ay, kinagat pa ko, buang. Yan, oh. Ayos.